Si Boy Kamatis, talagang ultimong dudumihan may escorting yan. Si Kamatis kasi, pag nag-utos yun, talagang pagka madinig mo lang ang boses niya, kahit yung mga mayor dyan, nanginginig sa takot. Kahit sino kasi nung araw eh, pagka pumasok ka, medyo may pera ka. Pagpasok mo doon, hindi na sa'yo pera mo. Hindi na sa'yo gamit mo. Doon na yun sa kanya. Hindi naman sinasabing sigang kanin yung kundi talagang sigang ng mga may pruweba yun, may mga tira yun eh. Marami nagnais na maupo sa luklukan niya. Diyan ka dumaan, wag sa likod ko. Eh, isa kagad, pag dumaan ka, nagkamali ka, ay may paglalagyan ka. Lalo kung, lalo nag-usap tayo, nandiyan kayo. Okay lang kayo dumaan, pero huwag kang dadaan sa likod ko. Huwag, sa, sa likod mo, pwede silang dumaan, pero huwag sa akin. Pwede pa kang dumaan ka sa gitna eh. Gaganan ka lang, huwag ka lang po. Yan, okay yun. Pero yung sa likod, may escorting yan, nandyan sa la- nakadeploy. May mga namugot pa ng ulo doon. Yan si Peralta Buang, yung nagbalot ng bandila yun. Si Peralta Buang, kaya nga Buang eh, di ba? Kaya nasa brigada, huwag kang lalabas ng nakahubad sa kanya. Gagahasain ka niya sa tingin, pero babayaran ka niya baboy. Kasi mahilig sa baboy yan, yung taba ng baboy. Ngayon, pagka nakursunodaan ka niyan, sa ayaw mo siya gusto, totoo yung parang may barakon system din, na iba yung kinuwento ko sa inyo kanina, barakon system na patatakan. May barakon system na talagang liligawan ka. May mga lalaki rin naman bumibigay din eh. Ang ganda lalaki oh. Banda ko na nakita ko, pumapasok na sila sa dalawang, sa isang kubol. <laughs> Oh, yan, ganyan si Peralta Buang. Ngayon, nang, nang makatira yan, namugot ang ulo yan eh. Pinagulong pa nga sa pasilyo eh. Yan, nung mahuli yan, hindi naman nila napatay. Pero yan, babarilin yan eh. Kinuha niya lang talaga yung bandila ng, ano, ng matawat natin. Kasi nung araw, siyempre, dahil ng mga ano, ganyan. Ikaw ba, nakabalot na bandila, babarilin mo. Di parang binaril mo yung bansa mo. Mautak siya. Yun ang gulang bilibid na nakakita niya. Dahil alam niya, masusukol na siya. Pero yung ginawa niya, talagang accomplishment niya. Yung ginawa niyang pamumugot ng ulo, eh, nagampanan niya. Tira yun eh. Kaya lang iba yung tira niya, namugot siya ng ulo. Pinagulong niya pa sa pasilyo. Lumaya pa yun. Lumaya, namatay yun sa, ano, sa Luneta. Inano nung sinisipsip nun, beer. Doon na lang namatay yun. O, lumaya pa yun. Pero ilang bitay din nalutusutan. Bitay yun eh. Kasi hindi naman common ang kaso mo, ang sentensya mo. Minsan may tatlong bitay, may limang bitay. May unang attempt sa bitay na nag-brown out, isa. May unang bitay, may tumawag, dalawa. May unang bitay, pangatlong bitay mo, minsan natutuloy. Minsan naman totally, wala na. Life ka na. Yun, doon lumaya yun. Nung dumating ako sa Muntinlupa, medyo mainit pa bakbakan noon. Pero ang bakbakan na nadatnan ko, tirang bulabog lang. Nyari, na, dato, grupo tayo, magkakasama. Biglang magkakatakbuhan, may bagsak na. Yun, ganun. Malimit, ganun. Kahit yung kakusa ko na, dali na doon. Isang taong singkad doon, ugong, wal, naging tahimik ang bilibid. Sa amin lang nangyari yun, yung pangkat namin. Dahil nakikiramdam sila kung kailan kami babawi. Eh, totoo lang, hindi kami nakabawi. Kasi nga yung nagdala sa amin pangkat, ng mga panahon nung, nung panahon na nila Kaoto, yung mga, sum- mga sumunod ng mga commander, naging mga ano sila, mga kalmante. Kasi pagka ang pangkat, may tumira, ang mananagot, commander, tapon. Yun ang inilagan, tinatapos sa kolonya. Ang huling nangyari niyo sa Amadong Buang, natapon dito sa Amadong Buang eh. Dahil ano, katakot-takot na ginto. Alam mo, ang ginto no, kung nakakita ka ng Sinasabitan ng medalya na matambok. Sa kanya, ang gintong matambok. Isang garapon ng ginto nun, dala rito. Payatot lang yun. Kaya lang matikas yun. Amadong Buang na yan, may tira din yan. Kasi hindi ka naman pwede mag-commander ng commander. Hindi ka gaya ngayon, basta may pera ka, commander ka na. <laughs> Nung araw, kailangan may pruweba ka. At sa mayor, kailangan may pruweba. Ngayon, pera-pera laban eh. Mayaman ka, o mayor ka doon. O mayor ka doon. Noli Patuga, ang pagkakadinig ko lang na kasi isa rin sa kinatakutan yan. Pero mas kinatakutan dyan si, si Kamatis at saka si Peraltang Buang. Amadong Buang naman, medyo kumbaga sana salitang baluko lang lakad dito eh. Once na ikaw eh commander, iba ang dating mo. Kumbaga sa laya mayroong presidente o yung pangulo natin, doon ikaw ang pinakapinuno doon ng buong pangkat. Pag sinabi ikaw ang commander, bawat pangkat may commander eh. Kayo lahat pag nagsama ni Channel, merong pagkikilalanin sa yung commander ng mga commander, bosyo ng mga bosyo. May kinikilalang ganun, si Bukid. Pagka, yun nga sabi ko sa'yo, pag pumasok ka doon, big time ka, wala kang gagawin kundi gumastos, pero bawal ka utusan. Sa kapag may dalaw ka, may escorting ka. Yun ang pribilehiyo namang matatanggap mo. Bawal kang utusan, pero pwede kang magpatakal ng tao. Nyari, may nainisan ka, sinumbong mo sa akin, bubombahin ko yan, babasagin ko yan sa harapan mo. Yun naman ang pribilehiyo mo. Pero lahat ng alahas mo nasa akin na, lahat ng dadalhin ng dalaw mo sa akin ng bagsak. Pagkain, dito rin. Pag commander ka, bawal ka salungatin. Batas mo, talagang parang hari ka talaga. Utos ng hari, hindi pwedeng baliin. Makikiraan ka. At anong status mo sa buhay, pagdating mo rin sa bilibid, hindi na ikaw ang may sarili ng buhay mo. May-ari na ng buhay mo rito, yung pangkat na. Dahil ang pangkat ang magdadala sa'yo dito. Pamatay ka at mabuhay ka, pangkat pa rin ang tutulong sa'yo dito. Talagang original na pangkat noon, sige-sige at saka Oxy lang. Kasi ang totoo niyan, yung, yung sige-sige, sige-sige lang yan. Ngayon, bumukod yung sige-sige puso. Nung nagkaroon ng sige-sige puso, eh, umiwalay pa sige-sige, komando na. Yung komando, nahati, may humiwalay yung sige-sige Sputnik. Humiwalay, yun na lang nagpakilalang number one. Naglalakad ako, biglang naghabolan yung tao, ganyanan. Di ba ako saan pumunta? Ganun ang gulo sa Muntinlupa. Yumayanig. Tapos pagkatapos ng gulo, ligpit tao. Ang kita mo, tsinelas, ang dami. Akalat. Ikaw, may mga banta, may pinatay doon, may sinaksa. Kasi uso rin doon, barakuhan eh. Nari, ako, ikaw, bago ka lang. Eh, alam ko, may tira ka sa labas, matindi tira mo. Di kita papapormahin dito. Pero ang totoo nun, takot ako sa'yo. Kaya kita ginaganon. Yun ang karamihan, oh. Bablapin kita hanggang sa utos-utosan kita. Pero kakosa kita. Ikaw magluto doon, ikaw maghugas. Nandong bobombahin kita ng salta. Eh, napikon ka na. Hindi ka na makaporma. Hanggang pati asawa mo, medyo aanahin ko pa. Para pipikunin nga kita, hindi ka naman makaporma sa akin. Dahil siga ako rito eh. May, panga, may boses ako rito eh. Nagpaibang pangkat. Yun naman ang istorya doon, nagpaibang pangkat. Maraming ganun pangyayari. Naalis ako doon two thousand five. Inabot ko yung mga ganun traditional. Pati yung mga tira na hanggang sa umalis nga kami, hindi nga kami, wala nga kaming bawi. Ako sumala nga ako dyan eh. Hanggang sa bandang uli, naiyak na lang ako sa galit eh. Dahil yung Sputnik number one nahati sa dalawa. Yung magkapatid, Roy and Ray. Pagluluto nga sila, pera gagatong eh. Hindi nila, hinahamon sila ni sa gatong tayo sinaing, gatong pera. Ibig sabihin mayayaman talaga.
Man, naging barako yun sa loob. Nakakalaban ko rin yan. Ipapapatay nga ako niyan. Oo, totoo yun. Sabi nga sa akin ng mayor ng Bartolina, nasa Bartolina ako dun eh. Eh, binangga mo yan, eh, hindi mo ba alam eh. Kaya kayo papatay niyan. Ikaw wala naman ng kasalanan. Siyempre, bawal bang mga tira? Hindi ka pwede mga tira niya. Ganun ang karamihan nangyayari sa loob. Bawal ka mga tira. At may tama ka. Ano ang sinabi sa'yo? Yun na yun. Kainin mo na yun. Nangatira ka, pinaglaban mo, katiran mo. Ano sa dalawa, bubura ka, saka ka babasagin. Katatapon ko sa ibang pangkat. Sa Iwahig, ang naging ano dito, hindi na pinaiiral ang pangkat dito. Dito, ang pinaiiral dito, magandang samahan. Nyari, magkakaiba tayo ng pangkat. Magsamahan tayo ng bilang magkakasama. Kaproblema yung pangkat mo, kakosa mo, sa pangkat ko. Huwag na natin palakihin yan, ayusin natin. Yon, yan ang kagandahan dyan. Maganda buhay ko sa loob. Dahil ko pa mga mayor, ang buhay ko. Kasi ako, negosyante ko eh. Pag sinabi negosyante ka, lahat ng pangangailangan ng pangkat, ng pangkat ng mga tao nung nasa loob ng buong barracks na sa akin mo na makikita. Sanlaan ako ng kahit na anong bagay na may value. Nyari, mga relos, mga singsing na ginto, pintas na ginto. Ang pera ko, pitong bundle na makakapal. Dahil libo naging pera ko. Pero sa malinis na paraan, naging successful ako. Naging successful ako na nagsimula lang ako sa maliit. Palibasa wala na akong bisyo, iniwan ko yung sigarilyo kasi sigarilyo ng birong magpapaano sa'yo eh. Yan, nawala ako. Saka diskarte ba ako? Bukod sa may hardware ako na panindang pang-handicraft, lahat ng kakailanganin sa handicraft, meron ako. Akola, barnis, liha, wax, mga, mga lapis. Ibig sabihin, makakabuo ko ng isang item na nagkakahalaga ng hanggang limang libo sa pamamagitan ng gamit ko. Bilang tao tayo, hindi naman natin alam sa sarili natin na sasadyain yung gumawa ng kalokohan o ano pa man bagay na kasasangkutan natin sa, sa alam natin patungo tayo sa kapahamakan. Wala namang sumadya ng ganyan, di ba? Pero sa akin lang, advice ko lang dahil sa mga karanasang inabot ko mula pa noon hanggang ngayon. Sa ngayon, medyo kontrolado ko na dahil may edad na ako. Pero nagpapasalamat din ako napagtagumpayan ko ang lahat na yun, mga pagsubok na akala mo hindi mo kakayanin, di ba? Ano yung nakataya na yung pagkatao natin bilang lalaki. Ah, parang hindi tayo papayag na mapailalim tayo sa kapwa natin na hindi natin alam kung gagawin natin yung kapakumbabaan, eh yun pala ang magbubunga sa atin ng magandang buhay dahil lalawig ang buhay natin. Dahil kung magiging padalos-dalos tayo, gaya ng mga dinanas ng mga nakasama ko, maging ako, eh talagang wala tayong ibang patutungan kundi sapitin natin ang bilangguan o sementeryo, pinakamababa, ospital. Yan lang naman ang patutungan ng mga taong hindi hindi nagiging kontrolado ang sarili sa yung padalos-dalos ng pag-iisip. Kaya sana sa inyong mga kabataan na nagsisimula pa lang nagloloko baga, eh, ilagan nyo na yan. Huwag nyo nang hangarin pa o asamin pa makarating doon sa tinatawag na Kastilyong Puti ng Muntinlupa o makarating kayo sa mga gantong pahirapang pagdurusa na kung ang sentensya nyo habang buhay, life, pinakamababa, trenta, bibirahin nyo. Kaya nyo bang, baka isang linggo ka lang sa bilibid, ngalngal ka na, o isang, isang buwan. Lalo kung makita mo yung pagkain doon, na kahit pusa, hindi makain, o aso. Gusto nyo bang danasin? Pagkagabi, malamig, hawak mo, rehas na malamig. Hindi mo makapiling yung magulang mo, kapatid mo, asawa mo, anak mo, dahil hiwalay nga kayo. Dahil may limitasyon na ang magiging pagkikita nyo kung pinapayagan pa kayong dalawin. Dahil minsan, may pagkakataong lalo kung ang ipinasok mo, minsan pamilya mo naging, ano mo, di ba, yung mga parasite, mga parasite niyo, mga pumatay ng magulang, pumatay ng kapatid, pumatay ng anak, or what, o pumatay ka ng kapwa-tao mo at uh, binibigyan ng batas na Bawal kang dalawin, pasamantala, mga isang buwan, dalawang buwan, hanggang kalahating taon, bawal tumanggap ng dalaw. May mga ganyan pangyayari. Gusto niyo bang danasin yung ganyan? Na kumakain kayo, pumapatak ang luha nyo. Ang kinakain nyo, mahirap ipaliwanag. Kahit ipakain nyo sa asong gutom, hindi kakainin. Bakit? Walang lasa. Eh, ang aso, maselan nga yan eh. Para din tao yan. Mas maselan pa nga yan sa atin kapag minsan. Kahit pusa, yan ang mga pagkain ibibigay sa iyo. Bagamat pakakainin ka, bilang survivor tayo, siyempre kailangan kumain tayo dahil para mabuhay tayo, madugtungan yung buhay natin na kahit na alam natin tila baga wala nang patutungan dahil lagi natin nakita, reyes na bakal. Hmm. Langit at lupa lang nakita natin. Buti nga rito, medyo natatanong mo pa sa sasakyan dito sa kolonya o mga taong labas. Eh, sa Bilibid, sa, sa kung tawagin eh, Kastilyong Kastilyo namin doon nung araw, yung Kastilyong Puti, Kastilyong Puting Kastilyo, na kung tawagin ni N B P, o ngayon Bucor. Ang hirap mabuhay doon, mga kapanalig, mga kababayan, mga mahal kong mga anak at pamangkin, o kung sino man man kayo na nagbabalak kayong gumawa ng hindi maganda o na may kinasasangkutan kayo, o na nakikisuyo sa inyo na huwag yun ang hangarin pa na humantong kayo sa gano'n na sa isang madilim na bilangguan kayo humantong. Kasi ang hirap ipaliwanag, isang kasumpa-sumpang bagay ang mga daranasin nyo. Sa ayaw sa gusto, kahit anong tigas ng puso mo, luluha ka dyan.